Ako po, matakot na tayo. Naghahamon daw si Bato. <laughs> Walang kadala-dala tong si Bato dela Rosa sa kanyang mga pananalita. Ano ho? Ayun nga pong mga rally niyo, yung tinatawag niyong EDSA People Power ng mga DD shits. Ano na pong nangyayari ngayon? Sige nga. Tapos ang kapal ng mukha niyo na, I mean, ikaw, Mr. Bato dela Rosa, na sabihin na let's get ready to rumble. Ano to, talagang gulo ang hanap niyo? Hmm? Ay kakaparanggot kayo sa totoong buhay dahil ang mga sinasabi niyo na taga-suporta na itong si Sara Duterte ay nasa social media lahat yan, mga trolls. Wala nang totoong tao halos. <laughs> Siyempre na andyan kayo, 'di ba? Patuloy na nagtatanga-tangahan. Siyempre na andyan din yung mga DDS na nasa social media dahil trabaho nila yan, wala silang choice, 'di ba? Pero yung maghamon po kayo, Mr. Bato dela Rosa, ng ganito, nako, baka kayo ang magsisi niyan. Ang kapal ng mukha, ano? Tignan niyo po ang ginawa niyo sa EDSA. Nagutom yung mga kababayan natin. Nagpainit, magdamag na nag-antay or nagstay sa EDSA, hindi pinakain ng matino, ginutom sa madalit salita. Tapos may gana kayong let's get ready to rumble? Sino ang karambol niyo? Ah, sa bagay, baka kasi ang karambulan niyo ay kayo-kayo rin. Ika nga, kadiliman versus kasamaan ang mangyayari. Oh, dahil kung kuno daw etong sa Sara Duterte ay maaresto, ipaaresto, ayan na. Duterte's possible arrest, let's get ready to rumble. Sana nga, ngayon na yan. Sana nga, bukas na yan, para makita na natin kung hanggang saan ang tapang niyo po, Mr. Bato dela Rosa. Kung hanggang saan ang tibay mo. Ito ngayon ang kumakalat sa social media na tila nga naghahamon itong si Mr. Bato dela Rosa. Get ready to rumble in case Sara Duterte is arrested. Yan po ang binitawang salita ni Mr. Bato dela Rosa. Alam na daw kasi na si Mr. Bato dela Rosa, nararamdaman na niya sa sarili niya na wala na siyang pag-asa. Wala na siyang pagkakataon para makabawi at mapwestong muli sa Senado. Kaya ang magiging trabaho na lang daw niya ay security guard ni Sara Duterte. Yan ang bagay sa'yo siguro. Hanggang dyan ka lang kasi, ang totoo niyan, hanggang dyan ka lang dapat. Hindi ka dapat umabot talaga sa Senado. Sinuwerte ka lang ng isang beses. Pero sa pangalawa, butata ka na. Good luck.